Pre, si Mayor sa'yo, pre, ha?
Pero walang sale, dapat sale ha.
<laughs>
Ay, ano mo tino, hanap mo matino, yung pagbigay-bigay lang.
Ay, matino daw, pambigay-bigay.
Eto, congrats. Ingat kayo dito.
Thank you po.
Thank you po.
Akala ko San Francisco yun dati.
Opo, doon ako na-hold up, di ba?
Ah, oo nga pala.
Yeah.
Oo, pinapalo kita. Magaling mag-vlog to eh.
Salamat po.
<laughs>
Salamat po.
Kayo pala mga taga Bulacan, taga Mindoro.
Pakamay naman, Mayor.
Oh, ha?
Yun.
Ingat kayo.
<laughs> Ingat po kayo.
Okay.
<laughs>
Sir, ingat.
Ihanap mo, ayun, for sale ba yan? Yung magandang yun?
Ah.
Yata yun eh.
Hindi yung bagay sa'yo, sir. Hindi bagay sa'yo.
Ha?
Ay, hindi yung bagay, sir.
Ayun, pakrebo, pakrebo. Pakrebo, magkano?
Mga 150, sir. Mga ganun.
Ito.
Ganyan din. Ganyan din.
Kaklap daw lahat. Kaklap lahat.
Aray ka!
Ayun na nga si sir eh.
Ingat kayo, palakihan niyo, palakihan niyo yan.
<laughs> Salamat po.
Okay, sige sir. Sige, sige, ingat.
Salamat kayo.
Salamat po.
Ingat, ingat.
Sa
Ayun na sir, yung dulo lang doon.
Babalik ako dyan.
Yun lang yun. Pero walang kalampag yan. Stabilizer lang yun, sir.
malupit talaga, viewers Mayor, oh. Mayor ba yun? Eh, Mayor yun, di ba?
Ayun sir, sa
<laughs> Pogi mo talaga.
Geng, geng.
<laughs> Gigig.
Ipakita mo, pakita mo.